Sa pag-aalaga ng hayop, ang isa sa malaking puhunan ay ang pakain, lalo na sa baboy. Iba-iba kasi ang klase ng feeds na pakain sa kanila base sa kanilang edad. Ayon kay Doctor Virgie Carlos Etis, isang propesor sa University Rizal System at project leader ng Native Pig Research na pinondohan ng Bureau of Agricultural Research o B A R, pitumpu hanggang walumpung porsyento ng gastos sa pag-aalaga ng baboy ay napupunta sa pakain o feeds. Ang pagpapakain ng commercial na feeds sa mga alagang hayop ay maaari naman nating mabawasan. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapakain sa organikong paraan. Ito yung mga pakain na maaaring available sa ating mga bakuran. Ito ang pinag-aralan ni Doctor Calo Etis kung gagamit o pakakainin ng Trichantera. Ang Trichantera ay ang tinatawag nating Madre de Agua o yung Nasidero. Ipinakilala ito sa Pilipinas ilang taon nang nakalilipas. Mabilis itong lumaki ng hanggang tatlong metro at pwede itong i-prune para madaling anihin. Sa pagpapakain ng Trichantera sa baboy, pinipili ang mga mura o batang dahon. Natuklasan sa pag-aaral sa anim na kilong fresh young leaves ng Trichantera ay nakatitipid ng isang mag-aalaga ng isang kilong commercial feeds. Dagdag pa ni Doctor Etis, ang dahon ng Trichantera ay magandang pagkunan ng protein. Kaya kung kayo may mga alagang baboy, manok at iba pang livestock, subukan nyo rin ang pagpapakain ng Trichantera. Masustansya na, makatitipid ka pa. At para sa kabukiran at kabuhayan. Ako po, si CheChe Masicat.